Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Dahil sa nadiskubreng limpak-limpak na perang ninanakaw sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng flood control project, kaya hindi na nakapagtimpi ang mga mamamayan sa buong Pilipinas at ipinahiwatig na nila ang kanilang pagkasuklam sa mga sangkot sa nakawan sa pamamagitan ng rally ngayong araw. May mga rallyistang kalmado lang pero meron din namang agresibo at mukhang gustong gayahin ang protesta sa Nepal. Dito na naman makikita ang pagkakaisa ng mga Pilipino na tutol sa kanilang natuklasan na kawalang hiya ang ginagawa ng mga nasa gobyerno at mga empleyado ng ilang ahensya na sila-sila mismo ang nagsasabwatan para mangulimbat ng pera na nagmula sa mga hikaos ng mga mamamayang Pilipino. Narito ang mga kaganapan sa rally ngayong araw sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas.
Nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat. Patawad kay Father, pero putang ina ninyo! Putang ina ninyo! Katatapos lang ng misa pero Panginoon, patawad at patawarin niyo kami, pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan. Putang ina nyo! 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 Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila mababait. Sa katunayan, mga hayop sila. So bakit natin babaitan ang mensahe natin? Hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon, at poot ng mga nanakawang Pilipino. Hindi tayo pwedeng kumalma. Hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magtitiis lang, hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila dahil mga bastos sila. Mga salaula sila at mga baboy sila. Hindi natin kayang maging mabait sa kanila dahil mga walang hiya sila. Hindi pwede. Hindi pwede. Mabait ka lang, mabuting asal ka. Hindi uubra sa kanila ang mabuting asal, ang mabait lang kasi nga mga demonyo sila. Demonyo! Kaya tama yan. Sumigaw lahat ng galit!
At hindi matatapos ang galit bukas. Ang iparirinig ang galit hanggang hindi makulong ang mga putang inang magnanakaw. Hindi tayo pwede magalit lang ngayon. Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon, hanggat hindi sila nauubos. Walang mawawala sa atin kasi ubos na tayo. Kaya ang gagawin natin ngayon ay babawi na tayo.
Oo!
Ikulong ang mga magnanakaw.
Ikulong!
Para sa akin, hindi nga sapat ang kulong. Dapat patayin ang mga korap. Ibalik ang death penalty para sa mga korap.
Putang ina nila! Putang ina nila!
Patayin ang mga magnanakaw, ikulong pati pamilya nila. Dapat gumawa ng batas ang pamahalaan para ibalik ang death penalty. Pasensya na po, Father. Alam ko ayaw mo ng death penalty. Ipagdasal mo na lang ako. Ibalik ang death penalty para sa magnanakaw dahil ang magnanakaw ang corrupt na public official. Hindi ko natatawag na public official. Ang corrupt na politiko ay higit pa sa mamamatay tao. Ang corrupt na politician ay higit pa sa magnanakaw. Ang corrupt na politician, ang korupsyon ay higit pa sa terorismo. Ang mga terorista, namimili lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake. Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw, araw-araw ninanakaw.
Ang ina nila!
At ang inaatake ng mga terorista, yung mga iba ang pananampalataya, iba ang paniniwala, ibang lahi. Kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinuswelduhan ka namin at natutuparin mo ang inuutos namin mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo. Tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihan ay nasa sa atin, wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong lahat, lahat ipakulong. Bawiin ang mga ari-arian.
Pati pamilya!
Bawiin ang mga ari-arian. Pati atay, i-donate.
Ang ina nila!
Bigay ang atay, pati mata, i-donate. Walang ititira kasi nga, hindi tayo pwedeng maawa dahil mga putang ina nila.
Sasamahan namin kayo hanggang mamaya. Isa pa, putang ina nyo!
Sobra na, tama na. Sobra na, tama na. Sobra na.
Sa mga nagtrabaho ug nagkontrol sa gobyerno. Panahon kini aron
Congressman ikaw eleksyon buotan kung naa sa katungdanan buhion ang puhunan ilang tuyo negosyo dili pag serbisyo ikaw na sa mga kawatan. Kawatan, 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 kawatan. Ang tao, ang bayan! Ang malaban! Kinsa! Kinsa! Kinsa ang terorista? See you unyang alas 3. Pagdasig hinaot na mapakini ang sinugdanan para sa padayon pa nga pagpaniil ug akountabilidad, hustisya kangayan alang sa katilingban.
Isoli nyo! Isoli nyo! Isoli nyo! Sa muli po, isang maalab na pagbati sa lahat ng sektor na narito ngayon para makiisa sa ating panawagan na isoli ang ninakaw at bigyan ng budget ang lahat ng mga basic social services na ito po ay magbe-benefit sa lahat ng sektor sa ating lipunan. Kasama po natin ang iba't ibang sektor mula sa mga kabataan, mula sa kababaihan, mula sa mga artista, sa mga kasama nating simbahan at sa iba't ibang sektor na naglakad mula sa Redemptorist papunta dito para ipanawagan ang ating mga hinaing at ang ating At para panagutin ang lahat ng mga tao na nagnakaw sa kaban ng ating bayan. Meron pong 42 billion hanggang 118 billion ang nawala mula noong 2025. Sa 700 billion po na nawala kada taon, 1.9 billion po dito ang nawawala bawat araw. 79 million naman po ang nawawala bawat oras. At 1.3 million kada minuto at 22,000 kada segundo ang nananakaw sa atin. At tayo nananatili bilang mga minimum wage earner na nagpapakahirap para lang magbigay ng ating mga tax, pero yung tax natin mismo ay ninanakaw ng mga kroni ng gobyerno. Kaya naman, bago tayo magsimula ng ating programa, isigaw ulit natin, lahat ng sangkot! Dapat managot! Serbisyo sa tao! Huwag gawin negosyo!
Korupsyon sa flood control project. Bilyon-bilyon ang budget para sa flood control, pero sa edukasyon, kumukurot sila ng 10%. 30% kumukurot. Papaano yung mga laboratory ng mga ating eskola ng bayan dito sa MSU? Mga engineering student, walang laboratory. Tama! Estudyante sa CLSM, estudyante sa CHS, lahat ng estudyante, kulang-kulang. Tama! Ang dami kulang dahil nagkukulang ang budget. Pero mas marami silang budget para sa flood control project para makakurot ang ating mga politiko. Marcos Duterte, walang pinag-iba! Itaas ang placards! Kulong na yan! Mga kurakot!
Bakit kailangan ng mga shield? Ano ang aming mga dala?
Kaninang umaga lang, nakita ko sa balita na hindi lang flood control ang kasama. Judy, ano po ang nararamdaman ninyo? Ano ang nararamdaman ninyo ngayong araw?
Una muna, magandang magandang patanghali sa inyong lahat. So, gusto ko lang mag-share. This is the very first time na sumali ako sa isang rally na katulad nito. Naniniwala ako na sa pagkakataong ito, it doesn't really matter kung anong sektor ang kinabibilangan mo, kung saang institusyon ka galing, kung anong paaralan ka graduate or kung anong paaralan ka nag-aaral. Ngayon, lahat tayo nandito dahil tayong lahat ay mga Pilipino. At bilang Pilipino, may karapatan tayo ang bawat isa sa atin na malaman ano ba ang nangyayari sa pera, ano ba ang nangyayari, ang sitwasyon ng ating bayan. Para sa akin, importante na may managot. Hindi pwedeng wala eh. Kasi ilang beses na itong nangyari. Ilang rebolusyon na ang pinagdaanan natin simula nung unang EDSA, EDSA 2, EDSA 3, at kung napakarami. Pero minsan, nasa news, 2 linggo, 3 linggo, mamamatay, mawawala. Dapat, hindi na natin to pwedeng palagpasin. Lahat tayo naghihirap, lahat tayo concerned sa ating bayan. Gusto natin na maging masigla, malakas ang ating bayan, hindi lang sa ating mga sarili, pero sa susunod pang saling lahi. Hindi naman to para sa atin. Ano papamana natin sa kanila? Utang? Yun ba ang gusto natin? There has to be change. Change has to happen. Sabi nga nito, oh, ang lupa ay buhay. Ang buhay ay hindi kalakal.
Tama!
So dapat, huwag tayong tumigil. Collectively, may magagawa po tayo. Hindi ito kilos ng iisang tao lamang, but we have to work as a country.
Tayong lahat as a people, kailangan pong kumilos tayo. Kailangan po na marinig ang boses natin na gusto nating baguhin ang sistema. At syempre gusto natin na may managot, gusto natin na makulong ang korap. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat! Artista!
Eto na po. <laughs> Sorry. Ito na yata yung pinakamadaming tao na pagsalitaan ko. Anyway, yun nga. So sabi ko, pwede bang sa backstage na lang ako kasi nga mahiyain ako. Pero andito na tayo, nag-aalab ang mga puso natin, so bakit hindi, di ba? So, maraming salamat sa lahat ng mga nagpa-participate, sa mga lahat ng mga nagsasalita. Lahat po ng sinasabi ninyo, ideal para sa atin, para sa ating mga Pilipino. Bata pa lang ako sa UP Baguio, nakikipaglaban na kami sa ganitong klaseng sistema. Pero hanggang ngayon, parang mas malala pa ang nangyayari. Parang mas in our face nila ginagawa yung pagnanakaw nila, yung paglulustay nila sa mga pera natin. Taxpayer din po ako. Meron akong dalawang anak na tinataguyod, may pamilya akong tinataguyod. Masakit para sa akin na sa kanila napupunta ang pera natin. Naiintindihan ko ang galit nating lahat. Pero I think mas importante na bantayan natin ang kilos nilang lahat. Mag-umpisa tayo sa pagiging vigilant, sa pagbabantay, para hindi na nila gawin ang ginagawa nila. At tama, panagutin natin sila. Panagutin natin sila dahil sobra na sila! Ano pa ba? Gusto ko sabihin, yun lang.
Maraming salamat, Miss Angel.
Hustisya lang para sa ating mga Pilipino na nagtatrabaho ng tapat at maayos.
Hustisya!
Hustisya para sa mga Pilipino.
Hustisya!
Sana makinig sila sa atin at sana may mangyari ngayong araw na to. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po, Miss Angel.
Dito masusubukan kung gaano kaseryoso ang gobyerno na panagutin ang mga nagkasala at walang poprotektahan kahit pa nakaalyado o kamag-anak.
Pero ang tanong, mangyayari kaya ito? Dahil simulat sapul ay wala namang malalaking tao sa gobyerno ang tuluyang nakulong dahil sa pagnanakaw na mapahanggang ngayon ay nagdurusa pa rin sa bilangguan. Palagi namang nakakalabas dahil sa hinahanapan pa rin ng paraan para sila ay masalba. Kapag patuloy na lang na ganito ay paniguradong mananatili na lang na kurap at hikaos ang sitwasyon ng Pilipinas. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.